So, hello guys! Good afternoon! Kumusta kayong lahat? So, afternoon na. Magta twelve na ata. So, naggrocery ang aking madam. So, pagising namin kanina guys is eight dahil maaga talaga ako nagising. So, yung dalawang alaga ko is three, ganon. three or three thirty. So, gising na sila ng umaga. Tapos, nakatulog sila ulit guys. Dahil kagabi guys is isang kama sila natulog. Yung panganay is hindi siya natulog sa akin. So, ayun, naglalaro-laro sila guys. So, kaya ayun, madaling araw pa is gising na sila. So, nakatulog sila ulit guys, siguro mga six A M, ganun. Tapos, gumising kami ng eight, ganun. eight or eight thirty, ganyan. So, pagising namin is gumising din yung amo ko dahil wala na siyang klase guys. Vacation na nga dito sa Saudi. So, naggrocery siya. So, pagdating niya dito guys, is pagkatapos niya maggrocery is tinawagan niya ako sa cellphone ko. Tapos, kinuha ko yung mga grocery sa labas. Tapos, ayun, bumalik siya ulit. Hindi ko alam kung saan siya pupunta. Hindi, hindi na ako nagtanong guys. So, ito na yung grocery niya guys is aayusin natin to siya guys sa ref or sa freezer or tapos ito yung mulokya namin guys. So, ganito yung saluyot namin guys dito sa Saudi guys. Pero may mga sal may saluyot din naman dito guys sa Saudi is yung dahon pa. Pero pag bumili ka ng ganun guys is kailangan mo pang ano, himay-himayin yung dahon niya, tapos kailangan mo pang hugasan. So ito, yung amo ko tuwing bumibili siya guys, ayun guys, isang karton. Ayan. So yung amo ko guys, tuwing bumibili siya ng saluyot guys, is ganun, ganito na siya guys. Ayan. Ayan. Naka-blender na yan guys. So ready to cook na yan guys. Pero ano, kailangan mo, kung magluluto, kung magluluto ka is kailangan mo muna ibabad lang sa tubig dahil frozen nga siya. Kailangan mo ilagay yan sa ano, sa frozen. So isang karton yan guys. So ilagay ko to siya guys sa ano. Maglagay lang ako dito sa baba mga tatlo or apat. Tapos yung iba is ilagay ko sa third floor sa isang ano namin, freezer namin. So kaya ito guys. So ito yung binili niya guys. Yung mga manok, ayan. Ito. So chicken, ayan, chicken breast. So hindi na natin kailangan pa magtanggal-tanggal ng ano. Tapos ito, ayun guys, ang dami. Ano to? Hindi ko alam. Ayan guys, patatas, french fries. Tapos, ayan, para sa hamburger. Ayan, chicken burger. Tapos, ito yung mantika namin dito guys. Ganito, ganito yung mantika na ginagamit namin. So, ilagay ko siya sa taas dahil may, meron pa naman kalahati dito sa cabinet. Tapos, ito yung mga talong namin. Pakita ko sa inyo guys yung talong dito sa Saudi. Ganito yung talong dito sa Saudi guys. Hindi pareha dyan sa Pinas yung pahaba. Sana all pahaba. <laughs> Tapos yung may ano kami, cucumber. Tapos bumili din siya ng tomato, carrots. Tapos ano, repolyo. So ang laki ng repolyo. Ayan. Ayan. Ang laki ng repolyo. Pag dyan sa atin sa Pinas guys, mahal to. two riyals dito sa ano, sa Saudi. Ayan. Tapos ito patatas din. So apat na ano guys, apat na plastic yung patatas na binili niya. Ayan.
Marami yan guys. Tapos, bumili din siya ng ano, sliced bread. Ayan, apat. Paborito to ng mga alaga ko kasi guys. Kasi hindi sila masyado sa kanin. Kaya, ayan, may saging din tayo guys. So, makagawa tayo ng ano, banana cake na naman. Tapos, may apple. Tapos, yung bigas namin dito guys is ganito siya. Ayan. five kilos to siya. Pero madali. Ay, ten kilos pala. Sorry. ten kilo. Ayan. Tapos, ito, yung cornflakes ng aking alaga. Yung bunso lang guys ang kumakain ng cornflakes ah. Yung panganay is hindi. Ayaw niya. Sobrang arte talaga yung panganay guys eh. Yung bunso guys is kapag may cornflakes tapos may laban. Ito yung laban guys. Dito sa Saudi. Ano eh. Ganun. Okay, ito yung laban. Fresh milk. Parang fresh milk siya. Tapos bumili din siya ng Nutella. Ayan. Pampalaman sa ano, tinapay. Ayan. Tapos ito. Nuggets. Ayan. O diba? Ito yung binili niya guys. Para ano lang. Yung mga importanteng bagay lang guys na ginagamit namin na pang araw-araw para sa mga bata, ganun. So ito guys, aayusin ko na muna guys. Dahil kailangan ko ng, kung na kailangan ko na itong ayusin dahil need natin to ilagay sa freezer yung mga manok at saka yung french fries. So ito guys, ilagay na natin. So, ito yung cucumber. Yan. Ayan. Masarap to siya guys sa salata. Tapos lagyan mo ng ano, lagyan mo ng kamatis, ganun. Ayusin natin yan sa ref guys para makasya. Dahil pagkatapos nito is gagawa pa ako ng french fries dahil magto-twelve na hindi pa, hindi pa ano, hindi pa nag-almusal yung dalawang alaga ko. Dahil wala kanina guys is walang wala talaga laman yung ref namin. So dito ko ilagay yung kamatis. May isa pa na natira. So tanggalin ko na. Saan guys? Ang laki ng kamatis dito. Hindi ko na yan guys hinuhugasan dahil ayaw naman ni madam. Tapos ilagay ko dito yung bawang. Ewan ko kung makasya to. Parang hindi ata. Ito yung carrots muna. Ito yung carrots namin. Pero parang meron pa dito. So, ilagay na lang natin dito sa isa. May carrots pa kami dito, guys. Ayan. Sobrang dami namin carrots. Bihira lang naman kami nagluluto.
Dito ko na lang ilagay yung talong. Pero parang maliit. Malaki kasi yung mga talong dito guys. Ayun, no? Tingnan nyo. Ayan. Baka tatlo lang magkasya dito. Sobrang liit. So, tatlo, tatlo. Ay, apat dito guys. So, tatlo dito sa isa. Ay, apat dito. Ito na guys. Ilagay na natin sa ref. So, unahin natin yung talong guys. Tapos tomato. Tapos kanin. Ayan. May bahaw kami guys. So, tapos dito yung carrots. Or dito yung ano. Guys. So, ito mga langga yung mga hindi nakasya sa freezer namin. So, ayan, mabigat to siya. Ayan, sobrang bigat niya dahil mga french fries yan. Tapos itong mantika, dalawang ano, dalawang galon siya. So, mabigat din yan. So, itong tatlong plastic guys is, ilagay ko to sa ano, iakyat ko to sa taas, itong mga chicken nuggets. Tapos ito yung ano, yung saluyot namin. So, ilagay ko din to sa ano, ilagay ko din to sa freezer sa third floor dahil may dalawang freezer kami doon sa taas. So, ito dito sa baba guys, itong maliit freezer din naman to. Freezer to. Pero, may bakante naman pa. May bakante pa. Pero hindi to kahit hindi to ano guys eh. Hindi tayo pwede maglagay dito na yung mabigat talaga dahil ayun may si marami na yung sira guys. Marami na yung sira. So ito yung mga ano, ito yung mga naayos ko na kanina. Ayan guys. Yung tatlong sliced bread is nilagay ko dito sa ref para hindi masira. Tapos yung isa is nilagay ko din sa labas. Yun lang guys. Ito lang guys. Dahil hindi naman kami masyado nagluluto. Ako lang naman yung palagi nagluluto. Tapos yung amo ko is hindi siya mahilig sa kanin. Ayan, tulad ngayon, lumabas yan. Ay, kakain na naman yun sa labas, guys. Ayan, ito yung saging natin. O, di ba? May pan, ano da, tayo, may pan pancake na naman tayo bukas. Masarap yan sa pancake. So, yun lang guys for today's video. Maha, medyo mahaba-haba na rin yung video natin. So, ingat kayo palagi. God bless. Love you all.